Good morning, good morning po guys. Nandito naman ulit tayo sa fish feeding guys. Muli tayo maglalako sa araw na to. So, nakarating tayo dito ay 9:20 na po ng so, mayroon tayong inikutan muna ng dalawang bangka dito sa likod saka isang speedboat guys. So, may dadaanan pa tayo dito isang bangka dito sa kabilang gilid po ng area ng fish feeding guys. So, medyo makulimlim po ang panahon natin ngayon. Araw nito, medyo makulimlim guys. Makikipagsapalaran tayo ngayon sa araw na ito. Dito tayo kahit medyo makulimlim guys. Tayo swerte ngayong araw na ito. Tara na, mag-umpisa na tayo maglako guys. Ay pupunta tayo isang bangka din eh, sa kabilang dulo. Ayan guys. Isang bangka dyan sa isang bangka dito at dalawang speedboat na po nakarating na dun sa akin. Ay, nakaalis na po. So, konti pa guys mga guys dito sa area ng fish feeding. Ewan ko po sa Sambar, hindi pa tayo dumaan sa Sambar. Ayan guys, yung pala natin medyo makulimlim guys. Ayan, ito nga pala ang aking bangkang pinarepair po, ay pinagawa ko.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ayan. So, dinagdagan ko siya ng kahoy sa taas. Sa taas para tumaas pa ang aking kamarote. At lalong tumibay po ang aking bangka. Medyo tabingi lang ang aking tali guys. Ayan. Tabingi lang ang ating katig. Tabingi ang ating patangan guys. Kaya tabingi ang takbo natin. So gabi na tayo natapos kagabi. Pagkakabit ng katig sa patangan. Tara, simulan na natin ang paglalako. Ayan guys, nakabi naman kagad tayo ng ating paninda guys na cup noodles. Cup noodles ang binili sa atin ng naka-speedboat kaya nila guys, yung nakapulang tayo guys. Bumili ng ating cup noodles, hindi na biglang mainit. Pagbigay pa po sa Tips sa atin sa paglalako guys. So, 7 cup noodles natin ang kinuha po nila, binili po nila. Ang binayad po sa atin ay 1,000 po, hindi na po kumuha ng kanilang sukli. So, shoutout po sa inyo ma'am. Yan, hindi na nagkuha sa atin ng video ma'am
Sana all.
sila. At sila ay pag ating pagbalik na kanina ay paalis na po. So, ayun, nakaalis na po. Pauwi na sa kanila. Ayan, hindi na po sila nagpalagay ng tubig mainit. So, ayan guys, maghihintay-hintay na naman tayo ng mga parating pa din sa area ng fish feeding guys. Tayo po ay nakapalutang-lutang dito sa loob. Medyo kalma pa po ang hangin po dito ngayon sa loob. Although may mga hangin-hangin po pabugso-bugso, ay hindi man po kalakasan. Ayan guys, nasikat ng araw. Yan. Magandang badyahin to, magandang pangitaan to guys. So madalang pa po ang nadating po dito sa area. Konti pa po ang mga guys po dito sa loob ng fish feeding guys. Wala po tayo nakikita ang papunta rito na papuntang cliff diving guys.
Huwag kayo iiyak.
Ayan. So, tara. Mapapadpad na tayo dito sa gilid pa sa bangka. Ayan, binubutuhan pa yan guys. So, hindi po tayo tumawag sa sira ating bangka at kare-repair lang ito. Tara, tantara ulit tayo ng ating makina guys. Ayan guys, more benta tayo dito sa mga speedboat guys. Ayan, dalawang speedboat po. Hi guys. Shoutout po, shoutout sa inyo. Ayan. Yun. Hi sir, shoutout po. Ayan, namili po. Ayun. <laughs> Taga rito, mga shoutout, taga rito. <laughs> Ayan, hi sir. Sige po. Salamat po. <laughs> Sige po, salamat po. Baka tayo bumangga na dito sa bangka. <laughs> Yan guys, naulan na. Launa ng hapon, naulan na dito sa fish feeding. Kaway ka muna pre. Yan. Tagi isang bangka na lang po dito sa area ng fish feeding guys. Ito. Paalis na rin guys. Yan, inabot pa tayo ng ulan dito sa area.
Yan, bantay dagat dito sa area ng fish feeding guys. Ayan, dalawa.
Sana all.
Yan, wala na. Lilipat na tayo ng sandbar.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Abutan tayo dito ng lakas ng ulan.
Salamin na nababaksak sa lalim.
Wala na, lipat tayo ng sandbar guys. Mag-ayos lang tayo ng gamit. Ay, medyo nalakas na rin mahangin dito sa loob ng sandbar. Ah, ng fish feeding.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa sandbar guys. Nakalipat tayo dito sa sandbar. Ayan, so dumating tayo dito, may tatlong bangka dito guys. Ang isa galing sa fish feeding guys. So dalawang bangka dito, hindi ko sure na kung nakapamili na, hindi pa. At may nabutan tayo dito isang mag-ice cream guys, kaalis lang. Sa loob ng isang bangka guys, nandun yung isang mag-ice cream. Ewan ko kung ano nangyari sa kanya dito, kung nakaubos ba o hindi pa. So alas 2 na po ng hapon. Tayo lumipat dito sa area ng sandbar. Yan guys, mahigit alas 3 na, alas 3:15 na ng hapon. Ayan, dumadami natin guys dito sa sandbar guys. At pakati na po ang tubig. Ayan, ang bangka dito guys, nag-aalis na at may dumarating pa guys. Ang sandbar natin malaki na. Kati na po guys, kati na. Ang pala natin yan, makulimlim pa rin guys. Hanggang ngayon makulimlim pa rin. Ayan, mga guys natin medyo marami-rami po kaysa kanina. Ayan guys, 4:17 na ng hapon. Nag-aalis na po ang mga bangka dito. Mga guys natin.
Oh no!
Sandbar natin, maluwang na. Ang kate. Ayan, kukunti na bangka dito guys. Ayan. Ilang bangka na lang nandito? Tatlo, apat. So matitira dito, tatlong bangka na lang po. Alisan dalawang bangka. Ayan.
A few moments later.
Ayan guys, alas 5:10 na ng hapon. So tayo uwi na guys. Medyo naambon-ambon na rin po guys sa oras na ito. At nang iwanan ng sandbar guys. Ayan. So tara na, uwi na tayo guys. So dumidilim na guys at gumagabi na.
So, ayan, dito na natin natatapos itong ating araw na to. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel to, pakisubscribe na lang po. Eh, click na rin po ang bell para lagi kayong update sa ating mga upload sa ating video. So, maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!